Hello guys, good morning. Dito na naman ang lola mo. Ito yung aking bisibisihan ngayon. Ito guys, oh. Gabundok ang aking labahin pati ito guys, oh. Yan, Diyos mio. Isang linggo yan guys. Ito mga puti ko. Kababad na yan sa downy guys. Ito guys, oh. Ano-ano ko lang para may, may dryer ko na binabad ko sa downy ko. Yan guys. Mabuti. Nakatapos ako maglaba, hindi pa nawalan tubig. Naawa ang nawasa. Yung nakaraan naglaba ko guys, hindi pa nga ako tapos magsabon, wala nang tubig. Oh. Ay, blood na naman ang lola mo. Nabad ko sa downy kanina. Para dumikit ang amoy ng downy guys. Ito may downy ko rin to. Ito, Diyos ko guys. Meron kanyang kadaming labahin? Wala, ako lang. Diyos mio. Minsan kasi guys, dalawang beses ako naglalaba isa isang linggo. Minsan, ngayon, isa. Isang beses lang pa ito. Pag tinamad ako, ginagawa kong dalaw isang beses sa isang linggo. Pag medyo sipag-sipag, dalawang beses sa isang linggo ako maglaba. Ganun ang lola mo kasipag. Bisibisihan ngayon, labadi, labadami. Walang pasok mga bata kasi ngayon guys. Kaya lahat ng mga uniforme ng anak ko, mula Lunes hanggang ngayon, nilabahan ko na mga pantrabaho ng asawa ko. Ang lahat. Palit ako ng bedsheet tsaka tuwalya, kumot, punda. Buktot ang lola mo guys. <laughs> Sabagay guys, oh. Malaki naman ang muscle ko guys. Kayang-kaya to guys. Kayang-kaya. Diyos mio. Unat-unat ko tayo be kay parang putol akong ugat sige pinusutay ganina guys niya. Piga pa. Madali guys ba na di maabtag kamatayos tubig. Maria Jose. Buhay ng mahirap guys. Masaya. Ang saya-saya.
Habang nagkakape ako, naglalaba ako guys. Good morning guys.